Okay, alright, HumeKaKeni!
Okay, alright.
Bike holder. I-unbox muna natin to guys. Para hindi maalog yung video natin. Ito, bumili na ako nito. Mga try ko to kasi sabi nila ano daw to eh. Oops. Bike phone holder. Ayan. One touch lock. Rotating, pwede siyang iharap sa ano, yung camera niya. Four corner protection. Upgraded yung clamp. Minimizing vibration. Yun ang kailangan ko eh. Kasi nagbababrate ba? Lakas ng vibrate ba? Testing natin agad. Ito. Paano ma-minimize yung vibration nito? Ah, 360. Paano yung 360 na yun? Pag ganun lang. Paano ko siya iharap na ano, sa sus. Ayun oh. Woohoo! May bago tayong laruan. Ayan oh. Ito yung oh. Ah, mukha naman siyang ano. Mukhang maganda yung quality niya. Yan. Kumpara doon sa dati ko. Mas maganda to. Tingin ko ah. Sabi niya dito, yung grip. One touch button fast grips. Fast grips the phone. Easy to use butterfly. Not easy to use butterfly ensures a secure hold on the handlebars. Ito. Ha? Ito yung siguro yung butterfly na yan. Ayan. Okay, lagay na natin. Wala nang ano to. Huwag nang patumpik-tumpik. Ah, ito pa. Gaganon dito. Tapos, ilalagay gayon. Pumagayon, pumagarnay. Ay, on. Ay. Anong, ano ga?
Oh. Magarne. Ayaw. Ay, awn. Nadalay. Ay, nadalay. Okay. Good morning, guys. Welcome ulit. Welcome back. HumeKaKeni. Keni Bale Ku. Today, ang gagawin natin is ito, pagpapatuloy natin yung naumpisa natin dyan kahapon. Bricklaying. Bricklaying, nadali ko na yung excavation work kahapon. Bricklaying lang tayo ngayon. Yan, tingnan natin kung hanggang saan aabot. At before that, nakita nyo, nag-unbox tayo ng ano natin, ng bracket holder ng telepono natin. Kasi nasabi ko sa previous videos ko na delikado yung ginagawa ko, nakahawak yung telepono. Minsan naisasabit ko siya sa bag. So minsan gusto ko din yung point of view na nandun lang siya sa ano, sa may manubela para hindi masyadong mataas, no? Kasi kung nakasabit sa bag, nandito yung ano eh, yung camera eh. So gusto ko parang nandun lang para ano lang, maganda yung anggulo, no? Marami na akong tinry dyan. Nag-try na ako before ng holder pero hindi umubra kasi nga sabi ko nga sa previous videos ko, maalog. Ngayon naghanap ako sa ano, Temu, ha, Temu, shout out. Baka naman. Nag-order ako nito. 14 euro ito. Tingnan natin ano. Tingnan natin yung performance niya. Then siguro magbibigay ako ng review sa Temu kung ano man ang lalabas. In terms of doon sa pinramis nila na ano, na minimizing vibration. So, ano ko lang din na na-discover ko din yung feature sa camera ko na pwede palang i-ano, may pipindutin kang option para maano yun, ma-solve yun. Pero yeah, pagsasabayin ko isang mounting na maganda at saka yung software application. Tingnan natin kung anong magiging resulta ng mga videos later on, ano? Pero yeah, ito, nandito na rin lang tayo. Ito yung bisikleta ko. Ha? Binili ko siya nung 2022. At okay na okay pa naman siya. Isang beses pa lang ako nagpalit ng gulong dyan. After 2 years. So, Well, hindi po siya bago nung binili ko. So, pero ano pa naman, robust naman po itong ganitong mga modelo ng bisikleta. At dito naman po sa Netherlands, talagang marami pong quality ng mga bisikleta na mapagpipilian. So second hand lang po ito, no? Ito, Shimano po yung hub niya doon. Actually, yung gumawa nito eh <laughs> matandang Dutch, eh, sumalangit nawa din. Namatay yata siya last year. Rest in peace. Pero talagang siya yung nagme-maintain nito dati. Eh, alam nyo naman, hindi naman ako ano sa bisikleta. Marunong ako magpalit ng gulong lang. Pero yung kasi minsan may mga special tools po sila na ginagamit. Like yung nung pinakialaman ko yung hub, sabi niya sa akin, ba't mo ginawa yun? Ngayon, mas lalong lalaki yung gastos mo kasi gagamit daw siya ng extra tools tapos matagal niya gagawin. So sabi niya, pag ganun, wag mo nang gawin, diretso mo na lang sa akin, sabi niya. Kasi nga po, wala naman din akong, kumbaga, pinakialaman ko lang. So, yeah, tatak niya, Cumberland. Cumberland. At ano pa naman, gana pa naman lahat. Yung speed niya, yung preno niya malakas, yung gulong bagong ano nga, bagong ano pa lang yan, bagong parehong set, bagong lagay. Yun lang. Yung anak ko, pag hinahatid ko sa school dito, pero plano ko na rin itong tanggalin kasi pwede naman na siya kasi ano na siya, 5 years old, magsi 6 na. So kaya naman na niya sigurong magbalanse diyan. Lalagyan ko na lang siya ng upuan diyan, no? Kasi nahihirapan akong humakbang diyan eh pagka nasa alanganin kang lugar, mahirap siya kasi yung talagang normally na linalagyan ng ganito, yung mga pambabae, yung wala siyang ano dito. Ito kasi ang tawag dito, Herenfiets. Herenfiets ang tawag sa ganitong bisikleta dito. Tapos i-maintenance ko lang siya ngayon. Konting ano sa mga preno. Tapos yun lang. Tapos balik na ako dun sa ano. Balik na ako dun sa project ko dun sa labas. Pinlex ko lang yung bisikleta ko. Yun, imamount lang yung ito. Tapos ilalagay lang itong bola-bola niya. Yun. Dali lang pala siya. Hindi na kailangan ng tools.
Kailangan ano, steady. Mukhang ano, mukhang promising. I-check natin yung performance. Ito yung susi ng Pajero ko. Yan. Yan, ilagay natin ng walang ano, walang cut-cut yan. O, ilagay na natin. Aha. Yun. Ganon. Ayan po. Oh. Ay. Naku. Bakit anong nangyari? Ayun. Ay, dalawa pala. Naku, nakaano yung ano, yung screen. Baka mag-stop ito ah. Check natin, check. Ayan. Ayun. Ganda na yung POV po natin dyan ah. Point of view. Okay. Moving on. Iyan. Okay. Oh, so far so good. So far so good. Andrew, can you open the door for me, please? Ayan, oh. Promising po, promising. Konting ano na lang po, at i-reveal na natin yung performance niya. Okay. Check natin. Kasi dito may mga areas po na ano, may bricks. Oh, bye, bye ka muna. Shout out. Woohoo! Ayan.
Bye.
May areas na may bricks kaya yan. Okay. Alright. At least nakikita ko dito yung resulta niya. Nakikita ko yung camera. Ayan. From here, may nakikita ko kung naka-play siya. So maganda yon kasi may option na makita yon, ano. Ngayon, idadaan ko siya sa dito sa itong kulay red na to. Maganda dito, hindi maalog. Pero once na nandito na ako sa dito sa kabila, dito sa area na to, medyo maalog na kasi ano yan eh, bricks na yan eh.
Tingnan ko. Yan. Supposed to be matagtag na yan ng konti. Pero may mas worse pa kasi ng mga bricks ang na pagkakagawa. Ayan. Punta ako dun sa kanto namin. Ayan. Moving on. Alright. Ayan po. Maganda po yung nagiging bagsakan ngayon ah. Maganda yung bigayan dyan ah. Ito, dito yung bricks na sinasabi ko na ano. Ayan. O, ito. Ito, nararamdaman ko na dito yung alog eh. Sa ano ko eh. Sa bisikleta ko medyo umano na siya oh. Malamang dinig nyo din po yung langit-ngit na yon. Hindi po bisikleta ang ano yun, may problema, yung pundaan. Ayan. Kasi bricks bricks na po yan eh. Oh, maliliit na bricks na hindi pulido yung pagkakagawa. Ganyan po ang gayon po yun. Shout out po sa mga kaibigan kong mga Batanggenyo. Ayan, gayon, ganire. Ganire po ang nangyayari. Pagayon gayon. Paalog-alog. Ayan. Okay, moving on. HumeKaKeni. Okay, HumeKaKeni po tayo sa aking bahay ulit. At check natin, no? Check ko muna pala. Kasi malamang kayo na check nyo na. In the future pala. In the future, na check nyo na po itong nangyari. So, okay. Check po natin yung performance. Okay. Yan, madali siyang tanggalin. Madali siyang tanggalin dito. Kasi nga igaganon mo lang. Oh. Yun ang magandang review ko diyan. Madali siyang tanggalin at ilagay. Siguro ito, tapos meron siyang protection. Kasi dito, ito yung nakaharap ito sa ano eh. Nakaharap yan sa screen niya. Ito, kaya kailangan medyo maganda tong, maganda naman ang ano nito, kalidad. Hindi naman siya bakal. So, pero lalagyan ko pa rin siguro ng foam yan. Double-sided tape tapos foam para hindi maano yung screen ko. Ayun. So far tingnan po natin ano. Tingnan ko sa i-review ko muna.
Okay guys, ayos po yung ano natin, yung setup natin ngayon, no? Magko-compromise lang ako. So, siguro sa mga situation na may ganun na mga bricks, siguro isa-silent ko na lang muna. Pero siguro pag yung mga nasa smooth area ako, yun, doon na lang ako magbo-voice over or yeah, magsasalita, no, habang nagba-vlog. Kasi talagang nakita ko po na hindi naman talaga maganda naman po yung ano niya ngayon, ng pinaka-performance niya. So, madali pa siyang ilagay, no? Kumbaga, plug and play. Plug and play po siya. Hindi po hassle sa ano kapag nagba-vlog or pwede rin pong baliktarin yan at kapag nagnanavigate at least madali din po siyang ilipat dito pabaligtad, no? So pero meron lang po akong isang comment dito banda kasi bali nakabaligtad po yung camera ko eh. Nakalagay po dito po yung ano niya, yung pinaka screen. So bali lalagyan ko lang po siya ng extra protection, no? So para hindi po makompromise yung ano natin, ibig sabihin hindi masira yung telepono natin. May naisip po akong ano diyan. At nandito naman tayo sa workshop ko. Bale, ito, sponge. Buti kamo nakabili ako ng double-sided tape kahapon ng 3M. Ito. Ito. So, ang gagawin ko, puputol ako nito tapos ilalagay ko yung double-sided. Yan na. Tapos at least meron po akong peace of mind na hindi po maano yung telepono natin, ano, masisira. Yan. Ayun, ganun lang po yung gagawin ko muna, prototype. At check natin kung kailangan pa nating maglagay ng maraming tape or okay na yan. Ito po yung tape na ginamit ko. Okay. Pause ko muna, dadagdagan ko. So ayan. Dinagdagan ko na po yung tape niya. Yun. Yan. Tapos ilalagay lang natin yung yan. O, di ba? At least ano po yung protected yung ano natin, yung screen natin. Yan. Ganyan po ang magiging itsura na niya. Yan. Yan.
Ayan. Okay, check ulit. Okay, ayos na guys. I-close na natin itong anong ito, itong mini project natin na to. At least okay na to. Tip ko lang din ito, yung palang button na yun, ano pala yun? Pang ano din, medyo wag masyadong idiin kasi minsan nagla-lock siya. So pang ano din pala yun, pang pindot, pinipindot yun pag nasobrahan yan. Pag nakaganyan siya, so yung button na yun pinipindot. So just kung may similar kayo na mounting ano na nabili, just to be aware of. But anyway, doon na tayo sa ano, sa next yung project natin doon na pagle-lay ng mga bricks. Okay.
You've got to get a hold of yourself.
Medyo sumungit ang panahon. Break time muna ako. At yeah, itutuloy ko na lang yung paggawa. Tingnan natin kung sana pagbigyan ako ng panahon. Ayun, nakapag ano lang, hauling, paghakot ng mga bricks, no? Medyo ano din yun, pakapawis. Tapos yun na nga, naka ano na yan, nakahukay na. So yung paglalagay, madali na lang. Patagin yung ano, buhangin, patag, level. Tapos ilagay na yung bricks. At hopefully matapos ko siya. At sana makisama yung panahon. So, abangan ninyo sa susunod na vlog ko yung update ko dito. At salamat sa panonood. At kung may nakuha kayong tip sa araw na to or mga information, paki-like. Kung may hindi kayo nagustuhan, paki-comment. At kung gusto nyo pang makita yung mga updates ko at maging tropa tayo, subscribe na kayo. HumeKaKeni, Keni King Bale Ku. So, high five. Boom.